Hello again mga kasolar, welcome again to my new YouTube channel. Ang ngayon i-content natin ay itong nabili kong solar ceiling light. Actually bago to. Kagaya ng sinabi ko nung last na content natin doon sa maliit lang na pang wall, ay ito ang isusunod natin. Hindi naman siya sira. Actually bago to. Bago tong itong solar ceiling. Nabili ko to ng 550 online. At saka tricolor siya. Mayroon siyang yellow, may white, at saka may combination color siya. Kaya nag-tricolor siya. So ang balak ko dito, kasi kagaya ng mga solar light na nabibili natin na expectation versus the reality. Dahil sa sinasabi doon sa description ng pagbili natin ay umaabot daw ito ng 28 to 32 hours yung continuous na mag-aano siya, na mag-iilaw siya. Pero ang totoo, nasa mga 5 hours lang maximum. Maximum na siguro 6 hours, pero 5 hours mahina na siya. Kami dito kasi sa bahay, pagdating ng alas 6 umiilaw siya. Pagdating ng 11, wala na. 11, 12, dead light na siya. As in, wala na. Kaya hindi na susunod yung mga ini-expect natin. So ngayon, ang balak ko dito is i-upgrade siya. Magdadagdag ako ng battery or totally papalitan ko yung battery ng mas malaki. Kasi ang battery nito is mas maliit siya. So nakabili ako ng battery online. Ito, so almost the same spec siya, 3.2, 12,000 milliampere. So tingnan natin kung tatagal nga ba to. Tatagal nga ba siya sa pag-ilaw. So i-update ko kayo pag naikabit natin to, tsaka pailawin natin kung hanggang anong oras siya malulubat. So ngayon, titingnan natin sa loob. Buksan natin.
So ayan guys, upgradable siya. Pwede siyang i-upgrade sa dalawang battery na malaki na 3.2, 12,000. So in-expect ko na abutin to ng umaga. So itong dinikit ko na wire connector, i-ano ko na lang, i-glue-glue ko na lang dito para hindi na mahirapan. Yun.
Gulo-gulo ko lang siya. Ayan. So ayan siya. Makikita nyo, glino ko na. So hintayin ko lang matuyo. So ayan na guys, yung magiging final setup natin para sa ano natin. So naglagay ako ng wire connector, tapos yung 2 battery na malaki. Since mabigat ito, linagyan ko ng glue sa ilalim at saka at the same time naglagay ako ng ano dito, yung tire wire para kumapit siya, hindi siya malaglag kasi mabigat eh. Mabigat siya.